No, tirada na po ta ani ba de. Magkilaw ta ani, no. Kilaw. Ano man na yung mga kontrabandos oh. Na ay Bombay. Na ay girl ay sani. <laughs> Kasi nga na, basta mo na to. De ay sele. Ani ba oh? Luya. Butag limon si. Oh, maliit na buongon. Tera ba de oh. Butag suka. Dayong kumutan para talap-talap. Matanggal iyang mga langsa-langsang amoy. Nakuha na din na siya bukog, ulo, at iba pa. Butang ag asin o kumuton. Hinaw man ni daw siya gahapon. Right? All right, giduha ag kamot. So yummy. <laughs> Tangan dag sele nga mga lima ka buok. All right. Okay. Okay, kumuton na na siya, no. Nana. Gihimo ra siya bula-bula. <laughs> Sa ni kinilaw o bula-bula? Alright. O gipuga. Gawas ang iyang mga katas-katas ba? Katas-katasan. So mo na oh, lagom kayo.
Hinaw.
Hindi hinaw ni nga panuhak ni. Alright, let's go.